The winner takes it all. Mag-focus ka lang sa goal. Simulan na natin ang laro. Ang game 1 ay tatawagin nating Illuminate or Eliminate!
Eliminate!
Kailangan nyo lamang umikot sa loob ng ating arena at makisayaw sa aming tugtog. Kapag huminto ang tugtog, kailangan nyong mag-pick at umapak sa isa sa ating mga kahon na naririyan. Kailangan apakan nyo yung mga kahon. Mamili kayo kung anong kahon ang gusto nyong apakan, pero kailangan nyong huminto. Pag huminto na rin ang tugtog, parang stop the music lang ito. Ganon, ganon kadali.
Stop dance.
Okay? May random na lalabas na green na ilaw mamaya. Pasok ka sa susunod na laro kung green light ang napick mo. Pero sa ngayon, habang umiikot kayo, hindi nyo makikita yung green light.
Correct.
Lahat yan ay puti lang.
Mhm.
Mamaya nyo malalaman kung alin sa mga tinungtungan nyo ang may green light. Okay. Handa na ba kayo? Let's play! Laro! Laro! Pick! Ikot, ikot! Sayaw, sayaw!
Sayaw, sayaw.
Ikembot! Ikembot!
Ikot, ikot! Sayaw, sayaw! Ikot, ikot!
Ikot, ikot.
Sayaw, sayaw! At ikot, ikot! Sayaw, sayaw! Then, stop!
Oh.
Oy!
Pili. Oh, may kahon pa doon. Sino walang kahon?
Oh, meron.
Oh.
Oh, hindi kayo pwedeng mag-share. May isa pa. Oh, meron pa dito sa harapan.
Si Shuvee andun na.
Ay, ang ganda ng takbo niya. Oh.
Nino?
Paano?
Sir.
Niya, ni sir.
Oo. Takbo mayaman sa basketball.
Paano? Ah!
Oy!
Tatakbo ka gano'n pag naka 3 points ka.
Ah, star player.
Yes. Lahat ba ay nakatayo na sa mga kahon?
Hmm?
Yeah! Yes! Sino kaya sa inyo ang mananatili? Sino kaya sa inyo ang nakapili ng kahon na maya-maya ay magkakaroon ng kulay berde? Wala na pong lipatan. Tingnan natin kung sino-sino ang makakatawid sa next game. Anong mga kahon kaya ang kulay green? Illuminate! Oh! Lahat ng nakatayo sa green, pasok kayo sa next round. Lahat ng wala na sa green, I'm sorry, goodbye. Pero may tagwa 1K kayo. Okay. Si James, si Sir James, pasok.
Oo.
Pasok po.
Si Ogie!
At si best friend Ogie, pasok pa din.
Si Shuvee din, nandito pa.
Si Shuvee na lang ang natira.
Siya na lang.
Ako.
Oh, wala na sa host.
Naligwak.
Shuvee, mukhang swerte ka talaga, ha?
Iba yung Shuvee.
Yeah.
12